Welcome sa ating channel, ang Lingua Tune. Halina't matuto kasama sina Teacher Sally at Teacher Sol. Ngayon ay mapapakinggan ninyo ang mga seleksyon sa Phil-Iri Filipino. Narito ang unang bahagi ng panimulang pagtatasa sa Filipino para sa ikaapat na baitang. Mayroon ka bang isang lugar na pangarap puntahan? Ano ito? Saan kaya ang lugar na pangarap marating ng bida sa kwento? Ang pamagat ng ating kwento ay Isang Pangarap. Kasama si Jamil, isang batang Muslim, sa sumalubong sa pagdating ng kanyang tiyuhin. Tito Abdul, saan po ba kayo galing? Tanong ni Jamil. Galing ako sa Mecca, ang banal na sambahan nating mga Muslim. Bawat isa sa atin ay nangangarap na makapunta roon. Mapalad ako dahil narating ko iyon. Bakit ngayon po kayo nagpunta roon? Kasi isinasagawa natin ngayon ang Ramadan, ang pinakabanal na gawain ng mga Muslim. Pag-alala ito sa ating banal na aklat na tinatawag na Quran. Doon ipinahayag na sugo ni Allah si Muhammad. Alam ko po ang Ramadan. Nag-aayuno tayo at hindi kumakain mula sa pagsikat ng araw hanggang hapon. Oo, isang paraan kasi natin ito upang ipakita ang pagsisisi sa nagawa nating kasalanan. Pangarap ko rin pong makapunta sa Mecca, sabi ni Jamil. Sagutin ang mga tanong. Una, saang banal na sambahan nanggaling si Tito Abdul? A. Sa Mecca. B. Sa Israel. C. Sa Jerusalem. D. Sa Bethlehem. Ano ang tawag sa banal na aklat ng mga Muslim? A. Biblia. B. Quran. C. Misal. D. Vedas. Ano ang pakiramdam ni Tito Abdul nang makarating siya sa Mecca? A. Nagsisi. B. Napagod. C. Nasiyahan. D. Nanghinayang.
Ano ang natupad sa pagpunta ni Tito Abdul sa Mecca? A. Ang pangako kay Allah. B. Ang plano na makapangibang bansa. C. Ang tungkulin na makapagsisi sa mga kasalanan. D. Ang pangarap na makapunta sa banal na sambahan. Anong katangian ang pinapakita ni na Tito Abdul at Jamil? A. Magalang. B. Masunurin. C. Maalalahanin. D. Mapagbigay. Ano ang tingin ni Jamil sa kanyang Tito Abdul? A. Mahusay siyang maglakbay. B. Siya ay isang mapagmahal na ama. C. Isa siyang masipag na mamamayan. D. Siya ay isang magandang halimbawa. Ano ang tinutukoy sa kwento? A. Ang mga tungkulin ng mga Muslim. B. Ang pagmamahalan sa pamilya. C. Ang pamamasyal ni Tito Abdul. D. Ang kagandahan ng Mecca. Mayroon ba kayong parol sa bahay kapag Pasko? Saan galing ang parol ninyo? Sino ang gumawa ng parol ninyo? Sino kaya ang gumawa ng parol na nakasabit sa bahay ni na Julia? Ang pamagat ng ating kwento ay Parol sa May Bintana. Disyembre na naman. Tumulo ang luha sa mga mata ni Julia. Nakita niya ang nakasabit na parol sa sulok ng kanilang bahay. Gawa iyon ng kanilang ama. Nilagyan niya ng ilaw ang parol at isinabit ito sa may bintana. Kay ganda ng parol. Tumayo si Julia at hinawakan ang parol. Tandang-tanda niya pa ang kasiyahan nilang mag-anak noong nakaraang Pasko. Huwag kayong malulungkot, sabi ng kanyang ama. Aalis ako upang mabigyan kayo ng magandang kinabukasan. Ingatan ninyo ang parol. Magsisilbi itong gabay sa inyong mga gagawin. Paliwanag ng ama noong bago umalis sa kanilang bahay. Tama si Itay. Kahit na nasa malayo siya, ang parol na ito ang magpapaalala sa amin sa kanya at sa kanyang mga pangaral.
Parang napawi ang lungkot ni Julia. Napangiti siya sabay kuha sa parol. Mga tanong. Anong mahalagang araw ang malapit nang sumapit? A. Pasko. B. Mahal na Araw. C. Araw ng Mga Puso. Ano ang unang naramdaman ni Julia nang makita niya ang parol? A. Nagalit. B. Nalungkot. C. Nasasabik. Sino ang naalala ni Julia tuwing makikita ang parol? A. Ina. B. Itay. C. Kapatid. Ano ang ibig sabihin ng ama ni Julia nang sabihin niya ang ingatan ninyo ang parol, magsisilbi itong gabay sa inyong mga gagawin? A. Huwag pabayaang masira ang parol. B. Ang parol ang magpapaalala sa mga habilin ng ama. C. Ang ilaw nito ang magpapaliwanag sa mga gawain nila. Ano kaya ang ginagawa ng tatay ni Julia sa malayong lugar? A. Nag-aaral. B. Nagtatrabaho. C. Namamasyal. Bakit napangiti si Julia sa katapusan ng kwento? A. Dahil may ilaw ang parol. B. Dahil naintindihan na niya ang ama. C. Dahil malapit nang umuwi ang ama niya. Salamat sa iyong panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-share. Kita-kits tayo ulit sa ikalawang bahagi ng video ito. Paalam!